Nahihirapan kang mamili sa sa mga manliligaw mo. O, tanungin mo, number one, kung sino ba sa kanila ang gusto mo. Yan ang number one. Sino ba sa kanila? O dalawa manliligaw mo. O, sino dun yung bet mo? Sino yung tinitibok ng puso mo? Number two, hmm. Sino ang mabuti at sino ang nagpapanggap na mabait? Naku. Ibagkaiba yung mabuti sa mabait ha. Yung mabuti is talagang mabuting tao. Yung mabait, minsan nagbabait-baitan lang. Yung mga nagbabait-baitan, pupunta sa langit-langitan. Number three, kanino ba boto ang mga magulang at kaibigan mo? May mga nakikita sila na hindi mo nakikita. O may mga napapansin sila na baka hindi mo napapansin dahil baka sobrang nahihirapan kang mamili or nai-in love ka dun sa isa sa kanila. At si-, yung mga magulang mo at mga kaibigan mo ang magsasabi ng, huwag yan kasi nanchichicks yan. Dito ka kay Papa Stan, okay to, mabait na tao. Mabuting tao yan. Oh. Number four, isipin mo kung sino ang nagpapasaya sa'yo. Hmm. May mga nagpapasaya sa'yo, malaking bagay yan. Ah, kahit na minsan eh, yung kinakain nyo hindi naman ganun kasarap, pero pagkasama nyo isa't isa, eh, masaya kayo. Kaysa naman yung sa taong hindi ka masaya or parang malungkot ka pagkasama mo yan, kahit gaano kasarap yung pagkain ninyo, eh, parang wala kang ganang kumain. Diba? And number five, piliin mo kung sino ang mahal mo. Yun ang pinaka-importante. Sino ba tinitibok ng puso mo? At ito, ang six to ten natin, tips kung may manliligaw kang mayaman or mahirap. Hmm. Number one, piliin mo yung masipag at madiskarte sa buhay. Alam mo, mga ka-feeling, may mga mayaman dyan. Alam mo yung mga pinamanahan lang ng mga magulang. Hindi ko nilalahat, no? Um, umaasa na lang sila dun sa iniwan sa kanila ng mga magulang nila. Pagka ganun, nako, delikado. Mas gugustuhin nyo na yung madiskarte sa buhay at yung masipag, yung ano, pursigido sa buhay. Okay? Number two, kilatisin mo kung pursigido ba siyang umasenso sa buhay. Nako, malaking bagay yan ha. Kasi kahit gaano kayo kayaman, kung tamad ang magiging partner ninyo o asawa ninyo, mauubos lahat yan. Pero kung pursigido siya sa buhay, eh, nag-iipon, nagtitipid, at nag-i-invest ng kung saan-saan, eh, be, ah, magiging maganda ang future ninyong dalawa at ng mga anak ninyo. Okay? Number three, sino sa kanila yung tamad na walang pangarap sa buhay? Malaking bagay yan ha. Um, alam ko naman na okay lang makontento, pero kung wala kang pangarap sa buhay, ibang usapan yun. Okay?
Number four, sino sa kanila ang marespeto na mamahalin ka ng tunay? Yan, kailangan kilatisin ninyo. Kasi hindi porket, ah, mayaman ka or ikaw yung, um, nagpapakain sa buong pamilya, eh, hindi, hindi mo na rerespetuhin yung mga kasama mo or hindi mo na mamahalin yung asawa mo. Hindi maganda yun. Kailangan piliin nyo yung marespeto at mamahalin ka ng tunay, yung loyal, di ba? And number five, isipin mo kung sino sa kanila ang kasundo mo. Ang tagal ko na sinasabi sa inyo mga ka-feeling, ang pinakamahirap hanapin ay yung taong makakasundo mo, lalo na kung, ah, mag-aasawa kayo or magli-live-in or magiging magjowa kayo. Okay? Yan po ang ating top ten feels ngayong hapon mga ka-feeling. Tips kung nahihirapan kang mamili sa dalawa mong manliligaw at tips kung man-, may manliligaw kang mayaman or mahirap. Okay.